Ayan, nagbabalik po ako, Genius TV. Ayan, isang mapagpalang araw. Mukhang makakamit na ni Elvie Vergara ang kanyang hustisya. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy ba? Please, subscribe niyo naman po ang aking YouTube channel, Genius TV. Please like and comment na rin po pag nagustuhan nyo. Siyempre, huwag kakalimutan i-subscribe. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Hello, kamusta po ba kayong lahat dyan? Maayos po ba ang kalagayan nyo? Isang maligayang umaga, tanghali at gabi. Nananghalian na ba kayo? Ayan, ang haba. Long playing. Medyo hinihingal-hingal pa. Ayan! Hello, hello, hello! Isang long playing ulit na hello sa inyong lahat. Dahil nga ngayong araw ang pinaka-inaabangan ng lahat dahil mukhang itong si France Ruiz sa kulungan na ang bagsak. Masaya to. Dahil nga, nagkaharap-harap na sila ngayon sa Senado, ang mga kontrabida sa buhay ni Elvie Vergara. Nagkakabulol-bulol pa ako, blah, blah, blah. Dahil humarap na sa Senado sina JM, Alias Dodong, France Ruiz, at sandamakmak niyang mga abogado. Dahil sabi niya nga noong nakaraang hearing niya, 10,000 lang ang bayad niya sa kanyang mga abogado. Ngayon, 200,000 na. O, di ba? May pera ang lola nyo. May pera si Madam France Ruiz. Ayan. At dahil ipit na ipit na siya sa mga katanungan ni Senator Jinggoy Estrada sa kanya, hindi niya na alam at hindi na nagkatugma-tugma ang kanyang mga sagot. Basta, nakakulong na siya ngayon. Palakpakan tayo dyan. Wagi si Aling Elvie. Ops, may magagalit na naman sa akin si Elvie Vergara. Waging wagi. Panoorin niyo to ng buong buo. Walang labis, walang kulang.
Ang sabi ni Ginang France, ikaw daw ang pumapasok sa kwarto ni JM.
Hindi po totoo yun.
Si JM ito isa, no? Isa witness. JM, totoo ba pinapasok ni Elvie sa kwarto?
Hindi po.
Kahit kailan?
Hindi po.
Ikaw ba may gusto kay Elvie o vice versa?
Wala po.
Wala. So pawang kasinungalingan natin sinasabi na hayag ni Ginang France sa nakaraang pandinig.
Apo.
Sigurado ka walang hindi ka pumapasok sa o hindi pumapasok sa Aling Elvie sa kwarto mo?
Hindi po.
Okay, nung pumasok, kailan ka pumasok, kailan ka nagtrabaho kay Aling Elvie? Ay kay Aling France, kay Madam France.
2001 po. Ay, 2021.
Sino nauna sa inyo ni Manang Elvie?
Si Ate Elvie po.
Nung pumasok ka, ano itsura ni Manang Elvie?
Malibag po eh.
Ano, no?
Malibag po.
Ano to?
Madumi.
Opo.
Malibag. Okay.
Siguro ang tinatanong ang tutumbukin ni Senator Estrada, yun bang sitwasyon ngayon ni Manang Elvie at nung unang nakita mo pareho?
Nung unang kita ko po sa kanya, may mga sugat-sugat po ang katawan.
So naabutan mo, nung bagong pasok ka, naabutan mo na meron mga pasa, mga sugat sa kanyang katawan.
Opo. Opo.
Anong parte ng katawan? Sa mukha ba? Sa braso ba? Sa binti? Sa dibdib?
Sa mukha po tsaka sa leeg.
Sa likod? Ha?
Sa mukha po tsaka sa leeg tsaka sa kamay.
Sa mukha. Pero hindi pa siya bulag nung araw.
Hindi pa po.
Nakakakita pa siya ng dalawa niya mata.
Opo.
Totoo?
Oo.
Okay, hindi ka ba nagtangkang magtanong sa kanya? O Aling Elvie, bakit kanya na itsura mo? Bakit malibag?
Hindi po.
Bakit?
Hindi ko pa po ganong kakilala po.
Nakilala. So nung nagkakilala kayo, hindi kayo nagkwentuhan, bakit siya nagkaroon ng sugat na gano'n o mga pasa ng gano'n?
Yun nga po, sabi niya po, binubugbog daw po siya.
Anong ginawa mo nung sinasabi? Meron ka bang nasaksihan na pambubugbog ng amo nyo dito kay Aling Elvie?
Meron po.
Ikaw mismo?
Oo.
Mr. Chair, pwede ba kasi lang,
Senator Tulfo is recognized.
Jinggoy, since kausap mo naman itong si JM, kasi nakita ko dito sa sinumpang salaysay, isa ka sa mga inutusan. Yeah, si Dodong, saan ba si JM? Okay nga, ikaw JM, di ba?
Opo.
Sinumpang salaysay ni Dodong na kasama ka sa inutusan itong si France Garcia nasaktan si Manang Elvie, tama? Tama ba ito?
Hindi po.
Hindi totoo to? Itong nasa sinumpang salaysay.
Hindi. Itong salaysay na ito ay salaysay ni Dodong.
Tama. Dito kasi sa salaysay ni Dodong, ikaw si Dodong, ano? Sinabi mo rito na nakita ko, nasaksihan ko din po ng dalawang mata ko, inuutusan din po ni Mrs. Ruiz sa pananakit, panggugulpi, paninipa, panununtok kay Elvie, ang mga kasamahan namin ng mga trabahador na sina Patrick at JM. Ikaw si JM, right?
Opo.
Tama ba yung sinasabi dito ni Dodong sa kanyang sinumpang salaysay na isa ka sa inuutusan nitong amo na saktan si Manang Elvie?
Inuutosan po ako pero hindi ko po ginagawa. Sabi niya po na sapukin ko daw po.
Sapukin mo.
Oo.
Hmm. Ano sinabi mo sa amo mo?
Sabi ko po ayoko po te.
O anong nung umayaw ka sa utos ng amo mo, ano sinabi ng amo mo?
Wala naman po.
Siguro, Mr. Chair, tanungin ko lang sana si Dodong kung follow up lang. Dodong, natuloy ba yung pananakit base sa utos ni Mrs. Garcia o hindi?
Hindi po.
Okay.
Thank you. Okay, JM. Yung huling tanong ko sa iyo,
Patay ng mikropono ni...
kailan mo nakitang binugbog si Aling Elvie ni Madam France?
Simula po nung pumasok po ako.
Gaano kadalas?
Minsan po, paggabi.
Tuwing gabi.
Opo.
Araw, walang nangyayari araw. Paano mo nakikita ng binubugbog ni Madam France si Aling Elvie?
Pag ano po, yung sarado na po kami.
Sarado ng tindahan.
Opo.
O, paano mo nakikita? Pumapasok ka ba sa bahay?
Pupunta po ako ng kusina pag matutulog na.
O. O.
Kita ko po binubugbog po siya.
Paano siya binubugbog? Pwede mo bang i-demonstrate? Paano niya binubugbog? Kunwari ikaw si Aling France, si Madam France.
Yung sinisipa-sipa po. Tapos sinasapok yung ulo.
Saan niya sinasapok ang ulo? Suntok, suntok, kamao.
Opo.
Walang instrumento, walang ibang instrumento.
Wala po.
Gaano kadalas? Araw-araw, gabi-gabi?
Pag gabi po, pag minsan mainit po ang ulo.
Bakit mainit ang ulo niya?
Hindi ko po alam eh.
Tuwing kailan mainit ang ulo niya? Gabi-gabi?
Minsan po, pag ano.
So ibig mo sabihin, halos gabi-gabi, sinusuntok niya si Manang Elvie.
Opo.
Tama po ba ko? Ha?
Opo.
The permission of Senator Estrada. Hindi ka umawat?
Hindi po.
Hindi mo sinabihan. Tama na, ate.
Hindi po.
Bakit di ka umawat?
Takot po.
Natakot ka? Bakit?
Baka po madamay po ako.
Okay, meron kang unang salaysay. Meron kang unang salaysay sa pulis. Itong salaysay na natanggap ko at binasa ko ay pangalawang salaysay mo na ito.
Opo.
Yung unang salaysay mo, handwritten, sulat kamay mo.
Oo.
Tama po ba?
Opo.
Bakit ka gumawa ng pangalawang salaysay? At binabawi mo yung unang salaysay mo.
Kaiba, yung unang salaysay mo, kakaiba doon sa pangalawang salaysay mo na iyong pinirmahan sa CIDG, Mindoro Police, noong September 12. So, bakit magkaiba? Nung una, ang tanong ni Senator Estrada, eh parang pinagtatanggol mo si Mrs. France Ruiz. Yung pangalawa, iba na yung sinasabi mo. Yung una bang ginawa mo ay may nagturo sa'yo?
Meron po.
Sino?
Si Ate France po.
Pirma ka.
Opo.
Saan nangyari?
Sa tindahan niya po.
Wala kang kopya ng unang salaysay dahil wala kaming kopya rito.
Wala po.
Anong inilahad mo sa unang salaysay mo?
Nailagay ko daw po na si Ate LB napasok po sa kwarto ko.
Na pumasok si Aling Elvie sa kwarto mo.
Napasok. Opo.
Oh. Tapos,
Tsaka po yung naglalagay po nung kalawang sa heater.
naglalagay ng kalawang sa heater.
Heater. Opo.
Oh, tapos,
Tapos ako daw po ang sabing may gawa ng pagsa mata niya po.
ano?
Yung pagsapok sa mata niya po.
Pagsandok sa mata?
Pagsapok po.
Pagsapok sa mata, oh. Ano pa?
Tsaka yung pong pagsunog ng washing.
Pagsunog ng washing machine.
Washing po. Oo.
Ano pa? Lahat yan ay tinuro siya ni France.
Opo.
Ano pa? Meron pa raw naglalagay ng buhok, pubic hair, sa pagkain.
Opo.
Totoo ba? Siya nagdikta nun?
Hindi. Opo, siya po.
Totoo bang meron nilalagay si Aling Elvie?
Wala po.
Ano pa?
Binayaran ka ba para sabihin yon?
Wala po.
Walang ano?
Wala po.
Di ba umalis ka, no? Lumayas ka at pinabalik ka ni Jerry.
Opo.
Tama po ba?
Opo.
Tapos naisip mo, kaya ka pinabalik ni Jerry dahil para gumawa ka ng salaysay, yung unang salaysay mo.
Opo.
Tama po ba?
Opo.
Sige, tuloy mo. Ano pang sinabi ni France?
Yun nga po, paglagay po ng buhok sa mga pagkain.
So, hindi totoo na doon sa unang salaysay mo, na hindi totoo na sinaktan mo o sinapok mo si Elvie sa mata.
Hindi po.
Walang katotohanan.
Wala po.
Hindi mo kahit kailan pinagbuhatan ng kamay si Aling Elvie.
Yung ano lang po, nung dati po,
Paano dati?
yung ginamit ni Ate Elving basahan po ang damit ko.
Nung ginawang basahan yung damit mo, ano ginawa mo kay Manang Elvie?
Opo. Natabig ko lang po yung kanyang ulo sa sobrang inis po.
Sa sobrang inis.
Opo.
Hindi magresulta ng pagkabulag ng kanyang mata, yung pagtulak mo, pagtabig mo.
Hindi po.
Alright.
Madam, Sir, pwede makasingit ulit. Meron?
Senator Tulfo is recognized.
Thank you, Mr. Chair, Senator Estrada. Dito sa sinumpang salaysay ulit ni Dodong sa pang lima na paragraph, five paragraph, sabi rito, nakita ko po, nasaksiyan na maraming beses na po na sumusuka ng dugo si Elvie dahil sa mga ginagawa sa kanya ni na Mrs. Ruiz, Patrick at JM. Tama ba ito? Accurate ba ito, Dodong? Itong sinumpang salaysay mo? Na nakita mo, sumusuka ng dugo si Manang Elvie dahil sa ginagawa itong Ruiz na ito at mga kasamahan pa ninyo kasama si JM. Dito yan eh. Tama o mali itong statement mo?
Tama po.
So, ibig sabihin, si JM kasama sa nananakit kay Manang Elvie?
Po, hindi ko alam po eh.
Hindi, sabi mo kasi rito, nasaksiyan mo ito. Nasaksiyan mo maraming beses po na sumusuka ng dugo si Elvie dahil sa mga ginagawa sa kanya ni na Mrs. Ruiz. Sino tong Patrick na to? Ikaw. So, ang sinasabi ngayon mo, Dodong, si Ruiz, Mrs. Ruiz, and then yung si Patrick, at saka si JM, nasaksiyan mo, nananakit kay Manang Elvie hanggang sa sumuka siya ng dugo. Nandito to. Accurate ba to o tinutusan ka lang na?
Wala lang po.
If I may interject, Senator Tulfo, ang nakalagay dito, wala po silang pakialam. Ano ibig sabihin nun? Nandun si Patrick at JM pero wala silang pakialam at patuloy ang ginagawang pananakit sa kanya po. Sino ba kasama ba sa pananakit si JM at si Patrick? Kasama sa pambubog?
Hindi po.
Mr. Chair, ewan ko baka nabago na to dahil dito sa number 5, eh talagang sinasabi niya, sumusuka ng dugo si LV dahil sa mga ginagawa sa kanya ni na Mrs. Ruiz, kama, Patrick at JM po, kama, pero wala po silang pakialam at patuloy lang ginagawang pananakit sa kanya po. So, maring hindi maganda at mali yung pagkasabi mo rito.
Opo.
Okay. Sino ang nanakit?
Si Fran po.
Eh yung si Patrick at JM, napapanood lang.
Opo.
Ate?
Nanakit din sila. Nanakit din sila kasama?
Hindi po.
Ah, okay. So siguro next time, pag gumagawa po sila ng ganito silang pansalaysay, Mr. Chair, dapat meron silang abogado sa tabi nila. There should be a counsel that telling them na kung ano talaga yung mga dapat nilang sabihin o may screen kasi dito baka maipit sila bandang huli. Now, ako po sana pupunta lang saglit doon sa ambush. Ah, di ba? Pinasok yung bahay.
Yeah, pero you have the right to ask questions again, Senator Tulfo. Pinag-usapan niya kayo na, Dodong, yung tungkol sa binaril ka sa bahay.
Pero bago niya po sana, gusto ko lang malaman ang background nitong dalawa. Meron ba silang connection? May mga kamag-anak ba kayo sa PNP, military? Wala?
Wala po, Your Honor.
So bakit ang dami niyong abogado?
Wala po, Your Honor.
Wala. Hindi, ang dami niyong abogado. Bakit naka-afford kayo ng napakaraming abogado?
Ay, mga kababayan po namin yung iba, Your Honor.
Libre.
Ah, hindi po, may bayad po. Ang aming, may bayad din po.
Okay.
Magkano bayad?
Ang acceptance po is 200,000 tapos yung Opo.
200,000?
Tapos pinangutangan lang po namin.
Sinabi mo nung nakaraang patinig, 10,000 lang.
10,000 po ang tuwing hearing po. Tuwing 10,000 po tuwing kasama po namin sila.
Ha?
Pero ang acceptance nila sa amin sa kaso is 200,000.
Buong kaso, 200,000 na binabayad mo sa law firm?
Opo. Pinangutangan po namin yun para lang makakuha kami ng...
Pinautang nyo? Talaga lang, ha?
Totoo po.
Sige. Mamaya, mamaya ka.
Hamon lang ako dito, Mr. Chair, yeah. Mabilis lang. Ah, nandyan yung mga abogado mo, di ba? Willing ka ba mag-submit sa isang polygraph test kayong dalawa? Kung nagsabi kayong totoo, hindi. Okay.
Payag ba kayo? Ang tanong ni Senator Tulfo, payag ba kayong sumailalim sa isang polygraph test? Yes or no lang yon. Kasi,
Kasi kung pumayag kayo, ngayon na mismo, bago mag 5 o'clock, magpapadala ko ng tao na rito.
from the information of Senator Tulfo, the National Bureau of Investigation Polygraph Division is about to arrive. Papunta na po sila at ready na po sa poly.
Good. Okay.
We have directed the NBI to produce their polygraph machine before this committee.
Okay.
You better ask your client to answer, not you.
Yes, Your Honor, kung lahat po kami, pati yung mga testigo nila at lahat-lahat,
We are only asking you, not the others.
Hindi, ikaw lang. Ikaw lang tinatanong ko. Ikaw lang tinatanong.
Ikaw ang tinatanong ni Senator Tulfo at yung asawa mo.
Kayong dalawa lang.
dapat po pare-parehas po kami.
Ay, hindi.
Ikaw nga ang tinatanong lang eh. O asawa mo eh. Answer!
Kung hindi po sila kasama daw po, ay pwede pong, kasi
Ano kinalaman nila? Ikaw lang tinatanong ni Senator Tulfo.
po nagsisinungaling sila, sa amin nila tinuturo yung ginawa nilang kasalanan.
Hindi nga, mamaya ko na sila tatanungin, ikaw lang tinatanong ko. Tanungin mo lang ako, yes or no, ikaw lang. Huwag mo na sila intindihin, yes or no.
Hindi po, dapat pare-parehas po kami.
Hindi, so hindi, so ayaw mo.
Opo.
Ikaw naman, Mr. Ruiz, yes or no lang.
Para malaman kung nagsasabi kayo ng totoo.
Kung ano po yung sinabi ng aking asawa po, yun na po ang ano.
Pero alam niyo, in the court of public opinion, guilty na agad kayo kasi tumatanggi kayo. In fact, we're helping you. Alam mo ba itong ginagawa namin? Tinutulungan namin kayo. Kasi kung talaga wala kang tinatago, nagsabi ka na totoo, you will say yes. At maaaring ito yung magbibigay linaw sa amin lahat na maaaring ang inosente kayo. Maybe. Pero yung pagtanggi nyo, dito lumilitaw na meron kayong tinatago kasi kung wala kayong tinatago, heck, sige, lie detector test kahit ilang beses pa.
Let the records reflect that spouses Ruiz are being advised by their counsels right now.
Mr. Chairman.
Can you answer? May yung tanong ni Senator Tulfo, Mr. Ruiz.
Kung wala kayo tinatago, papayag kayo eh.
Your Honor, ganun din po dapat sila kasi sila yung mga gumawa sa amin nila pinapato yung ginagawa.
Hindi, mamaya na nga yun sila. Okay? Huwag mo akong turuan, huwag mo akong diktahan. Alam kong ginagawa ko.
Sorry.
So kung alam kong ginagawa ko, dapat alam mo rin yung sasagutin mo. Ang sagot doon, yes or no. Huwag kang magbigay pa ng pasikot-sikot na sagot. Kung no, no.
So upon advice of the counsel, Mrs. Ruiz is willing to undergo a polygraph test.
At ating NBI.
Ngayon po, let the committee secretary initiate the polygraph test upon termination of this hearing. The National Bureau of Investigation Polygraph Division is directed to conduct the polygraph examination of Mrs. France Ruiz. What about Mr. Pablo Ruiz?
Mr. Ruiz, kasi nag-o si Mrs., mag-o ka na siguro.
Di po.
Okay.
Okay. Mr. Chair?
So directed, Senator Estrada, thereafter Senator De La Rosa.
Mr. Inquiry, Mr. Chair. Yeah, nasaan ang yung anak nito? Pinatawag ko yung anak. Where's your daughter? Nasa?
Nasa area lang po.
Oh, where is she? Papuntahin mo rito. Pinapatawag natin sa last hearing.
Pwede ka pong ano, yung i-ano nyo ng CICL kasi po, kumbaga executive session kasi po yung aking anak bata pa. Nung sinabi ng Ate LB na sinasaktan siya at that time, yung anak ko po is 15 years old lang.
Papuntahin mo lang dito.
Pakilakas po, pakilakas po.
Pwede ka pong CICL, yung executive o ano po, executive session kasi po, yung aking anak, yung sinasabi ng Ate LB na sinasaktan siya at that time po, yung aking anak is 15 years old po lamang.
There is a manifestation here coming from manifestation request coming from Mrs. France Garcia Ruiz, the mother of the supposed to be child witness resource person here. The committee takes cognizance of your request. Under our rules, and we are also applying the rules of the Supreme Court, a child witness is defined as any person who at the time of giving testimony is below the age of 18 years old. And a child includes 1 over 18, but is found by the court when adopting the rules of the Supreme Court as unable to fully take care of himself or herself or protect, etc., etc. Yung anak niyo po ba, ito yung tinutukoy na naninirahan sa Batangas City?
Yes po, Your Honor.
So ito po yung nanggaling sa Mindoro, si Manang Elvie, inilipat sa Batangas City na merong di umano ay cover up pa at hindi pa rin siya nabibigyan ng tamang paglaya kung hindi naipost sa media ni Miss Maria Fe Villar, kaya lang nalaman ng mga kamag-anak. At ito rin, yung siguro naging tugon ng state prosecutor ng Department of Justice kung bakit niya tinuturing na continuing yung naging krimen. Nagsimula sa Mindoro, papunta sa Batangas kasi nasa ilalim pa rin ng inyong pangangasiwa. Dahil anak niyo po yon, kayo po yung may hawak doon sa anak ninyo dahil ngayon gusto niyo protektahan yung anak ninyo. Yung anak niyo po noon nung nasa Batangas, sila rin po ay nagtatrabaho pa rin si Manang Elvie doon sa anak niyo. Kayo pa rin yung nagpapasweldo. Kayo pa rin yung employer, hindi yung anak niyo, di ba ho? Tama po.
Correction po, Your Honor. Si Ate Elvie po, hindi po namin pinagtrabaho sa Batangas.
Hindi po, pero nandun pa ho sa bahay niyo po, bahay po ng anak niyo yun.
Apartment po yun.
Yes, apartment ng anak niyo na gusto niyo protektahan ngayon at gusto niyo magkaroon ng executive session dahil kayo yung magulang, ayaw niyo mapahamak yung anak niyo. The committee is taking cognizance of your request and the committee is aware of the doctrine of the best interest of the child. Kaya nga sinasabi namin, at ito ay sinang-ayunan ng Department of Justice, yung pangangalaga nung paglipat nung sa anak niyo kasi pagagalingin, eh nandun pa rin yung abuse, continuing yung abuse mula Mindoro hanggang Batangas. Kung hindi siya natukoy nung social media, ay palagay ko nandun pa rin siya sa anak niyo. Hindi naman siya, hindi kayo pa rin nagpapasweldo, yung anak niyo ay nasa ilalim pa rin ng inyong supervision, di ba ho? So hindi niyo pwedeng paghiwalayin yon na yung nangyari sa Mindoro at nangyari sa Batangas ay magkaiba. Iisa po yun, dire-diretso po yun. So yung hiling niyo ngayon ay magkaroon ng executive session para sa inyong anak.
Yes po, Your Honor.
Are there objections on the part of the members?
Mr. Chair, is the daughter or son of the daughter of the Ruiz couple still a minor as we speak?
No.
Opo po, pero the committee, as I've said, is aware of several court decisions na baka maapektuhan itong bata at mangailangan ng tamang supervision. So the best interest of the child shall be the paramount consideration in all actions taken to be undertaken by this committee.
So, Mr. Chairman, I submit to the wisdom of the chairman, Your Honor.
Kahit 18 na pataas. So kung magkakaroon tayo ng executive session mamaya na nandito yung anak niyo, we will be asking the members of the media and all others not
Mr. Chair.
All other disinterested parties to stay out of the hall.
Mr. Chair, in the name of fairness, gusto ko rin mag-lie detector test ilan dito sa kanila.
Senator Tulfo? What?
And I'm choosing JM and then Patrick Simbaon. Kasi sinabi ni Dodong sa kanyang statement na yung dalawa ay kasama ata sa pananakit base dito sa salaysay na ito. So kayong dalawa, yes or no lang, willing kayo mag-submit sa isang polygraph test?
Opo. Unahin natin si JM.
Patas.
JM, ibig sabihin nito, merong isang makina na gagamitin, hindi naman masakit yon habang tinatanong kayo ng National Bureau of Investigation at malaman kung kayo ay nagsasabi ng totoo.
Patas.
Payag ba kayo?
Opo.
Payag si, let the records reflect that even without the assistance of counsel, John Mark Taromia alias JM is willing to undergo a polygraph examination. What about, sino po yung isa, Senator Tulfo?
Patrick Simbaon.
Patrick Simbaon, payag ka ba na para malaman kung talaga nagsasabi ng totoo?
Payag po ako.
Thank you, Your Honor. That's all.
So the secretary is likewise directed to include in the polygraph examinations witnesses John Mark Taroma and John Patrick Simbaon. So directed. May ask, Senator Tulfo, bago kayo umalis, yung hiling po na magkaroon tayo ng executive session para doon sa... Anong pangalan po ng anak nyo? Anong pangalan po ng anak nyo?
Pati pangalan ng anak mo, tinatanong mo sa abogado mo.
Anong pangalan po ng anak nyo?
Mr. Chair, pwede ka pong huwag kong banggitin yung pangalan kasi kasama po sa karapatan ng bata yun.
Okay, the committee recognizes that the child witness remains unidentified. So wala pong problema. Pero nandito lang po siya. Mamaya po siguro bago matapos ang pagdinig na ito, hihilingin natin na lahat ay lumabas sa silid na ito para po dun sa executive session. So without objections on the part of my colleagues, the request to have an executive session relative to the testimony of the child of Mr. and Mrs. Ruiz is hereby granted.
Whew! Pinagpawisan ako kay Mrs. Ruiz hanggang sa dulo. Magaling pa rin magsinungaling. Grabe. So talagang ang kadulong-duluhan nito, makukulong ka. Yun lang. Yan, sa mga walang sawang sumusubaybay sa akin, maraming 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 salamat po. Mag-iingat po tayong lahat. God bless po. Bye!